Ang matinding init na nararanasan ngayon, kaya na raw makaluto kahit walang apoy o kalan. Viral po ngayon ang mga ganyang video sa social media. Kaya sinubukan po namin kung pwede nga ba talaga magluto sa ilalim ng sikat ng araw. At ang aming natuklasan sa pagsaksi ni J P Soriano.
Wala. Wala guys, so. Oh my God, naprito talaga oh.
Naprito talaga.
Oh, sige ra mo panghambog nga ang inyong pagkaon lutoon ra sa adlaw. Wa man gani ni si Martide nga Martibi nga nagsig tutok sa adlaw, wa man lagi maluto ng iyang mata. Oh, isigahan pa gid niya sa iyang mata, wa man lagi naluto. Kaya ninyo na. <laughs> Sige. Oh, kaya niyo na na Smart T V oh. Gitutukan man gini ang adlaw, wa man lagi naluto. Nya kamo diha sa imong panghambog nga ang inyong pagkaon lutoon ra sa adlaw. Mana Smart T V. Oh, tanawa perting tutok niya sa adlaw, wa man lagi naluto na iyang mata. <laughs> Hoy, tawa na.
O malagi na magpiyong lagi.
Wa lagi ni oh. Siga kayong mata.
Siga mga mata sa adlaw.
Wa man lagi naluto. Kaya gyud ninyo na nga tutukan ang mata.
Kaya ninyo. Ito? Kaya ninyo?
Kaya ninyo na.
Oh. Yeah, tayo dito. Ito, sulo kayo na ba? Oh?
Ito na mo ni, bulat kita.
Sulo kayo na, pero kaya kayo na tutukan ba? Di kaya ka na tutukan. Adlaw. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Ay palagi wak,
Oh. Sus. Uy, piyong-piyong, kaya kayo. Kaya kayo. Tagsakan yan eh. Kaya matuto kayo adlaw. Pwerte kayo, kaya makatutok sa adlaw, nasa tagom ng puyo. No? Swerte kayo.
Bahala mo siya yung masulti niyo sa kuha, basta kay ako amo, yun ako kita ang kuan, makaya na ko kuan.
Oh, di na binuang mo ah.
Dili binuang kuha. Kaya na ko na yung kuan. Ako lang share lang gud, pinang kuan ba? Oh. Kay talagsa naman gud kay ko. Talagsa ra kayo kay ang uban. Pagkita adlaw ana piyong na. Ako. Oh. Hmm. Ano masakit ang high and low? Basta daw di lang mabasa ang sa amin.
Oh.
Di ko mabalibad na, pero basa ang sa amin, ngayon makahay, balibad ko na, pero way ulan, basta mag-high sila.
Oh.
Kaya na ko na katubangon.
Oh.
Hana ko. Katura, salamat kayo. God bless.